Sis Nel, ito na ang iyong $50 na pangpadala. Meron silang kape. Dalawang packet. Hazelnut tsaka coffee. Ayan. May nabili ng $50 mo. Itong sabon, Suave. <laughs> Ang kanya akong body wash. Body wash nila. Mas mura. Tapos, Lux. May, ano sila, Rejoice na shampoo. Ayan. Tapos, Pantene. Hindi na ako kumuha ng conditioner. Shampoo at conditioner lang. Tapos, apat yata to. Apat na ano, Colgate. Ito lang isa. Kumuha ako ng isang lotion. Yan. Lotion nila. Tapos, noodles. Dalawang packet. Ito yung $50 mo, ah. Tapos, biscuit dun sa pamangkin mong dalawa. Ayan. Mix ko dun sa pagkain. Tapos, dalawang chocolate. <laughs> Ayan, dalawang chocolate na ganito. Tapos ito, dalawa din. Ayan. Ito yung nabili ng $50 na sisi na ipapadala kay Rapi. Ayan na, sis. Ito yung ipapadala mo kay Rapi. Yan. Ito lahat. Yung $50 mo. Dapat kukuha pa ako ng powder nila. Sabong panlaba. Kaso lang, kulang na, sis. 49.25 lahat yan. Oh. Matagal-tagal nilang gagamitin. Ayan. Ayan yung sa iyong brother.